Bilang bahagi ng pagsusulong ng kakayahan ng bansa sa larangan ng space technology, pinaunlakan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Asia-Pacific Regional Space Agency Forum sa Cebu. Binigyan din niya ang kahalagahan ng forum sa gitna ng lumalalang climate crisis, sunod-sunod na sakuna at lumalawak na agwat sa pag-unlad. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mahalagang papel ng space science and technology sa pagpapalakas ng climate resilience, disaster response at sustainable development. Sa kanyang talumpati sa 31st Asia-Pacific Regional Space Agency Forum, ipinaliwanag niya na sa loob ng mahigit 3 dekada, ang forum ay naging mahalagang plataporma para sa kooperasyon sa rehiyon, pagpapalitan ng kaalaman at pagpapatibay ng ugnayan sa larangan ng kalawakan. Binigyang diin ng Pangulo na ang ikalawang pag-host ng Pilipinas sa naturang forum matapos ang 2016 ay patunay ng lumalawak na papel ng bansa sa pag-unlad ng space sector sa rehiyon.
These challenges weigh even more heavily on us because of where we stand on the map. Situated along the Pacific Typhoon Belt and the Pacific Ring of Fire, our country now endures an average of 19 to 20 tropical cyclones every year, as well as an average of 20 recorded earthquakes every day.
Inilahad pa ng Pangulo na gumagamit ng Asia-Pacific Nations ng space science para mapabuti ang pamamahala, mapangalagaan ang kalikasan at matiyak na ang pag-unlad ay para sa lahat. Pinasalamatan din ng Pangulo ang Philippine Space Agency, Japan Aerospace Exploration Agency at Ministry of Education, Culture, Sports, Science and Technology ng Japan para sa pag-organisa ng nasabing event. Kinilala rin ni Marcos ang nagawa ng PhilSA sa nakalipas na 6 na taon sa pagsusulong ng agham at teknolohiyang pangkalawakan. Kabilang ang tungkulin nito sa pagbawas at pag-iwas sa panganib ng sakuna.
They regularly generate and distribute satellite data to national and local governments, researchers, and of course the private sector. These are used to aid disaster risk reduction and management, as well as monitor the country's maritime domain, among other.
Dagdag pa ni Marcos, nagagalak din siya sa nalalapit na pagkumpleto ng Multispectral Unit for Land Assessment Satellite na siyang magiging pinakamalaking Earth Observation Satellite ng bansa. Isinasagawa ang Asia-Pacific Regional Space Agency Forum 31 sa Cebu mula Nobyembre 18 hanggang 21, kung saan nagtipon ang mga nangungunang eksperto, policymakers at stakeholders sa space science and technology mula sa higit 40 bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.